Init po yan.
Mainit nga. Ba't ganito? Ba't mainit?
Ulam po kasi yan.
Ah, ah, ulam.
Mm.
Okay lang to, ano? Baka matapon to sa...
Hindi nahaklan pa.
Padubli naman. Baka mapunit ito eh.
Kuya, kuya, kuya. Madulas oh.
Anak mo na nga eh.
Dito mo lang kailagay kaya, tipan mo lang.
Wala akong Wala akong ito.
Kuya, kung pwede daw po mamaya na lang yung bayad.
Sige. Dito ako sa aking box.
Yan lang daw gumagano sa M P.
Hmm. Yo. So ayun, ang dala pala natin ay sandamukal ng mga baon. Dala natin ay So ayun, ang dala pala natin ay sandamukal na baon. Punta tayong Ermita. Ang daming itong ulam. Agency ito, dadalhan natin. Tara, punta tayo doon.